Hello guys and good day. For today's video guys, ipagpapatuloy natin ang ginagawa natin na overhauling sa generator number two. At uh, nakikita nyo naman guys, no, sa uh, likuran natin na lahat ng cylinder head, no, ay na-fold out na natin. At uh, upon checking and inspection guys, nakita natin, ayan guys, nakita natin na yung problema pala is nasa unit number two. Makikita natin guys na yung isa sa intake valves ay damage na, kung kaya loose compression na guys yung piston natin. At yan ang naging cause kung bakit nagsusurging yung turbocharger. Kung baga, naging unbalanced na guys yung power ng engine natin gawa nga ng loose compression yung unit number two. Ganun pa man guys, ipagpapatuloy natin yung pag-overhaul ng kabuuan sa engine natin para masigurado natin na nasa good running condition pagkatapos ng overhauling natin. So yan muna guys for today. Bye-bye. God bless.